Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang preview ng laban ng Dallas Mavericks at Boston Celtics sa N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga trade na gagawin sana nga po nila ngayong offseason. Pagkatapos nga po mga katrops na maipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang Game five laban sa Minnesota Timberwolves, ay tuloy na nga po silang aabante sa N B A Finals kung saan kakalabanin nga po nila dito ang naghihintay na koponan ng Boston Celtics. Subalit bago pa man nga po sila pumunta sa Game one ng N B A Finals, ay magkakaroon muna nga po ang Dallas Mavericks ng at least anim na araw na pahinga. Ibig sabihin, mabibigyan nga po sila ng sapat na oras para makarecover ang lahat ng kanilang mga manlalaro mula sa kanilang mga natamong injury. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, bukod nga po kay Dereck Lively the second, ay may tinatamo rin naman nga pong injury si Luka Doncic sa iba't ibang parte ng kanyang pangangatawan. Kaya maswerte nga po ang kanilang team at magkakaroon sila ng sapat na oras para makapaghanda at makagawa ng mga bagong estratehiya para sa kanilang susunod na matchup laban sa Boston Celtics. Ang problema lang mga katrops, sila para naman nga po ang dihado sa kanilang magiging bakbakan, since zero two nga po ang kanilang record sa kanilang regular season series. Isa pa, since nga po mas mataas ang record ng Boston sa regular season ay hawak nga po nilang home court advantage sa kanilang serye. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Gaganapin nga po ang kanilang Game one at Game two sa loob ng home court ng Celtics na T D Garden. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung liyamado sila sa kanilang bakbakan at sila ang maagang makakakuha ng momentum sa kanilang laban. Pero hindi rin naman nga na po dapat maliitin ngayon ng Dallas Mavericks gayong ibang-iba na nga po ang kupunan na ito. Since napatunayan nga po nila na kaya nga po nilang talunin ang kahit sino mang malakas na kupunan sa N B A. Kaya baliwala nga po kung gaano kalakas ang Boston Celtics sa regular season at maging sa playoffs ng Eastern Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga trade na gagawin sana nga po nila ngayong offseason. Naibalita na nga po mga katrops nung nakarang araw na sa kagustuhan nga po ng Lakers na makakuha ng bagong superstar ngayong offseason ay willing na nga po silang i-trade ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, D'Angelo Russell at maging si Rui Hachimura na siyang natitira rin naman nga po nilang trade asset na magagamit nga po nila ngayon. Ngunit base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, kinumpirma nga po nito na hindi nga na po ititrade ng Lakers si Austin Reaves kahit ano man ang mangyari ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.